Dati umaagos ang tubig niya ng araw talaga eh.
Akala naligo.
Ngayon, wala na ano sa'yo.
Linaw-linaw niyan dati eh. Malakas ang agos dyan. Lalo na pagka bumabagyo.
Araw eh, may namamangka pa dyan eh.
Oh.
Isda, ng isda eh, ng araw.
Ayungin.
Ayungin kayo dyan, ipo!
Hindi nila makontrol yung pagtatapon sa ilog eh. Talagang makikita, ay, dito na lang, itapon ko na lang to. Wala namang tao eh. Pero hindi, nakikita na kahit sa malayo. Oh. Talaga may magbubuhos pa dyan, kahit kung ano-ano, tinatapon. Talagang hindi namin masaway yung tao. Talagang matigas na ang ulo. Maraming ano, iba-ibang klase ng dumi. May makikita ka dyan, sopa. Napakabaho, makikita mo lahat. Sabi ko, ano ba naman tong ilog na to? Parang nila, patay nga ilog. Hindi ah, hanggat may estero. Bubuhayin natin ilog. Hanggat may estero ranger. Ginagawa namin ito, mga water lily, tanggalin namin kasi malamok. Hindi lang water hyacinth, kundi lahat ng mga dumi. Kailangan matanggal din namin. Sa una, hindi namin maatim eh. Siyempre, pupu- kukuha ka ng water lily, talsik sa mukha, talsik sa mata, sa pisngi dito. Sa ma- Siyempre, nan- nandidiri kami sa una. Eh ngayon, sanay na kami, almost three years na kami. Talsik dito, talsik na, wala kami pakialam. Basta malinis lang namin to.